Hello Philippines and hello world! <laughs> Kahapon nga natuloy yung paglinis ng aircon ko. Muntik nga hindi matuloy kasi nga nasira nga daw yung power spray nila. Abay, napakahina na ng buga ng aking aircon at laging namamatay. Kaya kailangan ng malinisan. At mabuti na lang okay na yung kanilang power spray. Irritable na nga kami dalawa ng anak ko. At napakainit nga ng panahon ngayon. So ayun nga at nagawa na yung sira at nalinisan na. Kaya napakasarap ng tulog naming dalawa kagabi. Nakakumot pa. <laughs> So magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong ligtas at lagi tayong magdadasal at huwag na huwag nating kakalimutang magpasalamat. Good vibes lang tayo araw-araw. Masaya lang gano'n. So hay na nga at papasok na ako sa aking trabaho. O diba napakaaga pa lang yan pero ramdam na ramdam mo yung sikat ng araw at init. Wala ka man lang maramdamang lamig. Malinsangan, sana umulan naman. Para kahit papaano malamigan ang kapaligiran. So hay na nga at nakasakay na ako ng jeep papunta ng Cabanatuan City. Iba rin yung init dito, mas mainit. <laughs> So hay na nga at nandito na ako sa pasyente ko. Fresh pa ba ako dyan? Parang hindi na. At napakabilis mag-oily ang mukha natin ngayon sa init. Mahirap naman pag hindi ka nag-ayos. Mukha ka namang ewan, di ba? <laughs> Dapat lagi tayo mag-aayos ng sarili natin at araw-araw tayo maligo nang hindi tayo nagigitata. <laughs> So ayun na nga, tapos na ako magpasyente dyan at naghihintay na ako na masasakyan. At lilipat na ako sa susunod na pasyente ko. At hindi ko na nga kinuhanan lahat ng aking pinuntahan. Dumaan nga pala ako rito para bumili ng makakain. Yan ang aking lunch. O diba, no rice talaga. So ayun na nga at naglalakad na ako pauwi ng bahay. At medyo makulimlim nga ang panahon kanina, akala ko uulan. So ayun nga, tapos na ako magpahinga at raratsada na naman ako. Napakainit. <laughs> Umuwi na nga si Maron at napakainit daw dun sa gawin ng kanyang lola. At hayon, nagkukulong na sa bahay, naka-aircon. Okay lang yun sa akin. Pagdating ko nga dito, aba, may nanunungkit ng kamatsili. Napakadaming ang bunga ng kamatsili na to. Ibig-ibig ko nga humingi, kaya lang mabaho sa hininga. Eh taratitat pa naman ako, salita ako ng salita, baka maamoy ng pasyente ko. <laughs> Nakakamiss kumain ng ganyan, yung bata ako, yan ang merienda namin. Pagkagaling namin sa school, nangunguha na kami ng ganyan. So ayun na nga, tapos na maghapon kong pagkatrabaho at dumaan nga ako dito. Nagchat nga si Maron sa akin na sisig na nga lang daw ang ulamin namin ngayon. Dapat nga pupunta ako ng palengke para bumili ng ulam namin. Abay, okay lang sa akin yun, ano, nabawasan ang trabaho ko. O di ba hindi na ako pupunta ng palengke at lalong-lalo na hindi na ako magluluto. Abay, nakakapagod din magluto, ano. <laughs> So ayan nga, hindi ko pinatadtad ng bongga kasi masyado silang pino gumawa ng sisig. Aba, hindi naman giniling ang orderin ko, ano, <laughs> para maging pino. Nakakaloka. <laughs> At hindi ko na nga rin pinalagyan ng sili at sobrang init nga. Tapos pinadagdagan ko nga ng asin kasi nga masyado silang matabang gumawa. O di ba mas marunong pa ako sa kanila? <laughs> Sa bagay, magkakaiba tayo ng panlasa. Yung masarap sa inyo, hindi sa akin. Yung hindi sa akin, mas masarap sa inyo. Ganun. <laughs> So ayun nga, tapos na nilang gawin ang napakasarap na sisig. Kung gusto nyo ng sisig, dito na kayo bumili. Masarap ang sisig nila at saka lechon manok. Ayun nga, pauwi na ako ng bahay, hapon na pero napakainit pa rin. O eto, nadatnan ko ang anak ko dito sa bahay. Naglalaro at nakatapat sa aircon. O di ba? Pak na pak. <laughs> O magsasaing na ako tapos kakain na kami maya-maya kasi nga gutom na gutom na kami.